Ang Birheng Maria na nagpapasuso sa sanggol na si Hesus, ang Inang Nag-aalaga. Noong 1996, isang ipinintang larawan ng Birheng Maria na pinapakain ang sanggol na si Jesus ay natuklasan sa isang haligi sa kanan ng pasukan sa pangunahing santuwaryo. Ito ang unang ipinintang larawan sa pader na natuklasan sa simbahang ito. Karaniwan, ang isang ipinintang larawan sa paksang ito, ang Nag-aalaga na Maria, ay matatagpuan sa kanan ng santuwaryo at ang sanggol na si Jesus ay inaalalayan sa kanyang kaliwang braso, gaya ng tinutukoy sa Awit 45, bersikulo 9, ngunit sa kasong ito, si Jesus ay sinusuportahan ng Santa Maria sa kanyang kanang braso. Kung bakit ang larawang ito ay ipininta dito sa simbahan sa ganitong paraan ay hindi tiyak, ngunit ito ay posible na ito ay ipininta bilang isang reaksyon sa Nestorian na pagtuturo na si Jesus ay Diyos lamang at ang mga ama sa monasteryo na ito ay nais na bigyang diin na si Jesus ay parehong ganap na tao at Diyos. Ang ipinintang larawan ay nasa madilim na asul na disenyo, na may kulay itim, pula at kahel na nakapalibot at ipinapakita ang Birheng Maria bilang reyna na nakaupo sa isang manipis na pulang unan sa isang trono. Si Santa Maria ay nakasuot ng asul na damit at isang asul-berdeng kapa, pinalamutian ng maliliit na krus at ang kanyang ulo ay napapalibutan ng maliwanag na dilaw na aura. Nakaharap siya at sa kanyang kanang kamay, nakakandong sa kanya ang sanggol na si Hesukristo, at inalalayan ang kanyang dibdib gamit ang kanyang kaliwang kamay. Sa kaliwa ng kanyang ulo ay isang deskripsyon ng Griego na nagsasabing, Santa Maria. Ang ipinintang larawan na ito ay tiyak na ipininta ng isang napakahusay na pintor dahil maganda ang pagkakagawa nito. Ang estilo ng mukha sa ipinintang larawan na ito ay katulad ng ilang larawan sa bayan ng Fayum. Ang detalye ng Wadi Natron na ipinintang larawan ay malinaw na kaugnay sa mga unang siglo ng panahon ng Kristiyano at isang napakabihira na pangyayari. Paunti-unti ang mga pintura at larawan ng paksang ito ay lumilitaw na ipininta sa mga huling panahon, ngunit may isa pang larawang inilagay noong ika-4 na siglo sa monasteryo ng Apollo sa Bawit malapit sa Asyut. Sa monasteryo na iyon, sa silid 30 ng simbahan ni Th. Maria, Ina ng Diyos, ay isang katulad na ipinintang larawan. Bilang karagdagan, mayroong isang katulad na bihirang larawan din mula sa ika-4 na siglo sa Pulang Monasteryo malapit sa Sohag. Ngayon, sa tatlo sa mga himno na inaawit sa hatinggabi ay may mga talata tungkol sa pagpapasuso ni Santa Maria kay Hesukristo, na nagpapatibay sa kalikasan ni Kristo bilang parehong tao at Diyos. Ang imahe ng nag-aalaga na Birhen sa simbahan ng monasteryo ng Syrian ay napetsahan noong ika-7 siglo at naibalik noong 1997 at 1998.